Meron tayong kalapating nagbabalik mga kalapatids. Ito, yung nakapare natin na ano, na young bird nun, no? Eto. Nakakalabring ng pare. Nawala siya. Siguro mga ano na, mga one month na, no, Lip? Nawala to, no? Mga isang buwan na. Nawala yung kalapate natin. Yun, thank you dun sa nakahuli. Pinakawalan niya. <laughs> Sayang, meron ka na sanang Japan Alasing Sing. Cross sa Santa Ana, Cagayan finisher namin. Pinakawalan mo pa. Kala mo siguro mapapatuto mo pa, no? <laughs> Kasi young bird pa lang to nung nawala to. Halos kakalipas pa lang. Ngayon talagang barakong barako na siya. Yun, thank you sa'yo. At inalagaan mo ng mabuti yung ano, kalapati namin. Ganda na ng katawan ngayon. Dito siya galing eh, dun, dun banda. Doon. Marami kasi nagpaparonda dun eh. Siguro napasabay siya dun nung ano, nung nagpaloplay kami, no? Yun. Thank you sa'yo ah.